Nandito kami ngayon sa R Mansion Resort and Restaurant. Titikman namin yung Rosmar Pares Overload. Tara, pasok tayo. Ang ganda dito. May mga playground ng mga bata, may mga kubo. Meron din siya ditong parking area. So kung may four wheels kang dala, walang problema. Ang dami niyang kubo oh. So kasama natin si Macho ngayon oh. Hey! Tara, kain tayo. Tikman natin. Ah, pinupuno pala yung swimming pool ni Rosmar. Unlimited swimming. Yan si Kuya oh. Dami niyang kuya. May chicken din pala siya. Panalo yung sili oh. Bawang, suka, gravy, chili mansi, hmm, kalamansi, dahon ng sibuyas, spoon and fork, mga straw. Ito yung mga condiments niya oh. Order tayo ng Rosmar Pares Overload. Tsaka legit dito, wala masyadong pila. Ayan, sabaw. Uy, sabaw oh. Sabaw din yan, kuya? Kuya. Hello. Chicharong bulaklak. Lechong kawali. Ito ata yung Pares Overload niya. Chicken fillet. Tapos longganisa. Let's go! Free drinks. Lawak ng pesto nyo. Meron din dito. Dalawang pares. Magkano yung chicken nyo? Chicken ba din yan? Paras nung kay Diwata.
Yes po.
Chicken din tawag niya.
Singkit Joy po.
Chicken. Tsaka isa nan. Magkano yun?
one twenty-five po.
May rice na din yan.
Yes po, only rice na po.
So, order tayo ng... Ang order, ha? one twenty-five. Sorry, sorry. one twenty-five. Order tayo ng dalawang pares overload. Yung pares overload nyo.
May kanin din to, no, ate?
Meron, unlimited yan. Tapos chicken. Tsaka isang chicken. Chicken Joy. Sa order namin. Yung chicken nyo. Ang tawag yan, Chicken Joy. Si Ros.
Joy!
Chicken Joy ni Rosmar. <laughs> Oh, panis. Yan, palagyan na natin sabaw.
Yeah, yun, init pa oh. Oh. Buti nga, meron silang Rosmar dito sa ano, oh, Palawan. Thank you, sir. Thank you. Ayos. Hanap lang kami ng pesto. Doon tayo mato. May peso pala dito eh. Meron pala sa loob oh. Sir.
Mga kutsara daw, sir.
Ah, nga pala. Sige sir, kuha kami. Thank you, sir. Nalimutan namin kumuha nung, ng mga condiments. Kutsara.
Damihan mo to. Damihan mo ng bawang.
Hey. Unlimited oh.
Ito pa. Okay na yan. Ito sa'yo yun. Gulay.
Gawa lang sibuyas to.
Kaya nga. Gulay.
<laughs> Hmm. Kuha soft drinks, Matt.
Ma'am, ito yellow natin na. Baka gusto nyo kumuha, sir.
Oh, may yelo pa pala doon. Sige sir, ah. Thank you. May yelo pa oh.
Ah.
Let's go. Dito ano, self-service. Tsaka kompleto yung condiments. Social yung place. Yan na, yan na. Ha? Meron. Pomelo. Ito yung order namin, oh. Dalawang Pares Overload, tsaka isang Chicken Joy. Kasi Macho. First bite. Hinalo muna ni Macho.
Masarap ata sa baw eh.
Panalo? one to ten.
Lela.
ten is highest, ha?
Eight.
eight. So guys, compare na natin kung sino mas masarap. Kung si Diwata ba o si Rosmar. Yung halo. Charang bulaklak, tapos lechong kawali. Hmm. Tikman muna natin yung sabaw.
Hmm. Lasang-lasa yung baka. Malasa. Tapos may konting tamis. Tapos tikman natin ng chicharong bulaklak. Hmm. Crunchy. Yung chicharong bulaklak niya, mukhang pinakuluan. Nilagyan ng mga uh, pampalasa. Tapos doon naman tayo sa ano, um, lechong kawali. Laman to ah. Hmm. Pwede. Sa balat naman tayo. Ito, balat na to. Hmm, crunchy din. Tapos tikman natin yung chicken. Kukuha lang ako konti. Hati kami ni Macho dito eh. Ito. Mata, kuha ka.
Sige lang.
Ito yung chicken. Ang ganda ng pagka-breading niya oh. Yung normal lang na lasa na pambahay. Pero masarap naman. Pero maganda yung breading niya oh. Hindi ganun, hindi ganun kakapal yung breading. Nilaga mo na ata to bago prinito. Itong kanin, titikman pa ba natin ito? Normal na kanin lang naman. Thumbs up.
Time lapse.
I-compare natin yung kay Diwata tsaka kay Rosmar. Sa Pares, mas panalo si Rosmar. Sa chicken, mas okay kay Diwata. Kasi mas may lasa yung loob ng karne ng manok ni Diwata. So far, so good. Tikman naman natin na may kanin.
Tanghalian na to, tanghalian.
Kung malapit na kayo kay Rosmar, pwede kayo pumunta dito sa mansion niya. Para tumikim ng Pares Overload. Second bite.
Diba tayo?
Hmm. May free ice cream pa pala dito.
May?
Free ice cream.
No.
Ang kapal ng laman, no? Hindi ka talo sa one hundred pesos mo dito. Ligo pala dito kay Rosmar. Pares Overload.
Saan ba ito?
Yung mga bata nililigo, no? Legit nga, gagi. Pwede mag-swimming. Legit talaga pwede mag-swimming? Ha? Ha? Legit yan, sir, ha? Sabi mo, ha? Pwede mag-swimming, ha? Pwede nakaganito? <laughs> Ah, legit nga, gagi, oh. Legit yung swimming nila, oh. Kakain ka na, makakapag-swimming ka pa. Tayo sa ice cream station. May cut off. ten A M to eleven A M lang. Tapos, two P M to four P M. two hours. Tsaka malawak yung location niya, oh. Yan yung mga kubo, oh. Tapos dito kayo makakapag-park. Parking area. Ipag-compare natin yung Rosmar Pares Overload tsaka kay Diwata. Mas malasa yung sabaw ni Rosmar kaysa kay Diwata. So kayo na yung bahalang humusga pag kumain kayo dito. Tapos ito yung playground nila, oh. Grabe, no? Yung one hundred pesos mo dito, sulit na sulit. Lalo na kung may mga bata kang kasama. Makakapaglaro sila, makakapag-swimming sila. So hindi ka natalo sa one hundred pesos mo, no? Yung one hundred pesos mo kasi kinain mo yun eh. Yung mga bata mag-e-enjoy pa. Pinaka-entrance mo yun. Hanggang dito na lang. Peace out. Cheers!